Mga ka-Money Tips, may mainit na balita mula kay YouTube. Ngayong twenty twenty-five, naglabas sila ng malalaking update na siguradong magbabago sa paraan ng paggawa ng content, pagkonekta sa audience at syempre pagkita ng pera online. Kung gusto mong i-turn ang creativity mo into real income, panoorin mo to hanggang dulo. Dahil halos lahat ng creator sa YouTube ay nasenda ng notification nito, especially sa Y T Studio. At ito nga ang Tagalog version na talaga namang ipapaliwanag natin para sa mga content creator dito sa Pilipinas. Kaya syempre guys, before that, please naman nakikiusap po ako pa-subscribe dahil lagi ako mag-a-update sa inyo lalo na sa mga tutorial na ganito. Pa-subscribe naman para ma-monetize na ako. Maraming salamat. Kung i-check nyo ang notification nyo sa Y T Studio, kahit hindi pa monetize ang inyong channel ay makaka-receive kayo ng ganito. Halos lahat o lahat na talaga. Kaya naman ipapaliwanag natin isa-isa. Part one muna tayo. New A I tool sa YouTube Shorts. Una sa Shorts, si YouTube ngayon ay gumagamit na ng Google DeepMind V E O three Fast. Ibig sabihin pwede ka nang gumawa ng A I, backgrounds at props. I-restyle ang videos mo na parang professional ang gumawa. Maglagay ng motion effects kahit simpleng clip lang. At ito pa, bagong feature na speech to song. Imagine yung normal mong boses, kaya niyang gawing kanta para sa susunod mong short. Wow naman! Ano ang advantage nito? Sa pera, mas creative, mas engaging, mas mataas ang chance mag-viral at kapag nag-viral, mas mataas ang revenue sa shorts at mas malakas dating sa potential sponsors. Part two, YouTube Studio Upgrades. Ngayon sa YouTube Studio naman, Ask Studio A I Assistance na nagbibigay ng ideas at insights para sa content strategy mo. A B testing for titles at thumbnails. Subukan mo alin sa dalawa, titles o thumbnails, ang mas click-worthy para mas madali kang pumasok sa algorithm. Auto-dubbing at inspiration tab upgrades. Kaya mong i-translate ang videos mo para mapapanood ng mga maraming tao worldwide. Mas malawak na audience, mas malaking kita. Simple math yan, mga ka-money tips. Part three, New Ways to Earn Money. Kung usapang kita, mas exciting dito. Brand deals sa Shorts. Pwede ka na maglagay ng direct link sa products habang nanonood ng viewers. YouTube Shopping A I Tagging. Hindi mo na kailangan manual mag-tag, si A I na gagawa nun para sa'yo. Mas marami pang markets at merchants ang papasok sa YouTube Shopping, ibig sabihin mas malaki ang potential sales. Kung marunong ka sa affiliate marketing o e-commerce, malaking tulong to. Pwede kang mag-promote ng products habang kumikita ka rin ng ads. Part four, Live at Podcast Updates. Hindi lang sa Shorts, pati sa live at podcast may bagong features. Mas madaling i-monetize ang live streams. Pwede na magbigay ng exclusive content para sa fans tulad ng thank you videos, merch at behind the scenes. Para sa podcast creators, pwede nang gawing shorts o clips ang buong episodes. Perfect para palawakin ang reach mo. At dagdag income stream.
Kung dati hirap ang live creator sa monetization, ngayon mas madali na ang kita habang real-time ka nakikipag-interact sa audience. Part five, Creator Protection. Importante rin ito. May likeness detection tool si YouTube para maprotektahan ang creators laban sa fake o A I-generated videos na ginagaya ang mukha nila. Para sa atin, ibig sabihin nito as mas safe ang content at mas protektado ang brand na pinaghihirapan nating buuin. Mga ka-money tips, ang bottom line, hindi lang simpleng video platform si YouTube, isa na siyang full business ecosystem. Sa dami ng bagong tools, mas mabilis ang production, mas malawak ang reach, mas madali ang sales at syempre mas maraming paraan para kumita. Kung matagal ka nang nag-iisip magsimula ng YouTube channel, ngayon ang perfect timing, at kung creator ka na, gamitin ang mga bagong features na to para i-level up ang kita mo online. Kaya huwag kalimutan mag-subscribe dito sa aking channels dahil nagbibigay ako ng mga tips at tutorial para yumaman tayo. Maraming salamat guys!